Mister Abelardo Albero, isang I N C.
Ang akin pong itatanong ay tungkol po ron sa ang dating daan. Ito po bang daan ito na sinasa- binabanggit po sa inyong Grand Bible uh, Exposi- Exposition ay alin po ba yung sinasabi sa Biblia daan? Dahil po sa Biblia dalawang tinutukong daan, isang makipot at isa pong malawak na daan.
Ah, eto po ang sagot ko. Iglesia kayo ni Kristo, no? Yung daang dinadaanan nyo, mas maluwang kaysa sa dinadaanan namin. Alam nyo kung bakit? Dito sa aming daan, bawal ho uminom ng alak. Sa amin ho, bawal manigarilyo. Sa inyo, libre eh. Si kapatid na Abner, lasenggo pa nga yan eh. Ha? Sa Iglesia ni Kristo, maraming hindi bawal eh. Ano ibig kong sabihin? Ang ibig ko pong sabihin, mas maluwang ang daan ninyo kaysa sa amin. Ang sabi ni Kristo, siyete trese ng Mateo, basa.
Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok.
Hmm.
Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakasumpong noon.
Kita nyo, dalawa po yan. Isang makipot, isang malapad. Yung makipot, disiplina yon. Pag ikaw ay dadaan sa isang makipot na daan, ibig sabihin may disiplina ka sa pagdadaan doon. Pero pagka dadaan ka sa walang disiplina, mal- malapad yon. Kahit na magpawardi-wardi kang ganon, ah, pwede ka pa rin dumaan eh. Kahit nga may dala-dala ka pang babae, apat sa kaliwa, lima ka sa kanan. Ah, may buhat-buhat ka pang mga ah, alak, tapos madyong, may buhat-buhat kang sabong, sasabungin. Pwede kang makadaan, ang luwang-luwang ng daan mo eh. Eh, pero pag makipot po, eh, hindi ka makakabasta kakadaan doon. Yan po ibig kong sabihin dyan. Ano po yan eh? Figure, ano yan eh? Ah, figurative yung pangungusap na yan ni Kristo. Pinakikita dyan yung tunay na samahang sa Diyos o sa tunay na relihiyon, may disiplina, hindi maluwang, makipot. Yun po ibig sabihin, kapatid. Okay na po?
Ah, wala na po. Maraming po salamat.
Salamat po, kapatid.
Okay?